Isang lalaki ang natagpuang patay at duguan sa loob ng isang sasakyan sa may P. Tuazon sa lungsod ng Quezon kanina. Blanko pa ang mga otoridad sa motibo sa krimen. Mula sa lungsod ng Quezon, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Mel, isang hindi pa nga nakikilalang lalaki na may tama nga ng saksak sa dibdib at likod ang natagpuang patay sa loob mismo ng S U V na nakaparada sa gilid ng Benitez Street sa panulukan po yan ng P. Tuazon dito sa Quezon City kanina. Nakadapa at halos sumayad ang ulo sa kalsada ng mamang ito na nasa likod na upuan ng isang puting Honda C R V na may plakang X N G two six eight. Ayon sa ilang saksing nakausap ng G M A News, nagsisigarilyo raw sila sa kanto na may nakita siyang dalawang lalaki na nagtatakbuhan papuntang P. Tuazon mag-alas kwatro ng hapon kanina. Pero di raw niya namukhaan ang mga ito sa bilis ng takbo. Nang puntahan daw nilang pinanggalingan ng dalawang tumatakbo, nakita raw nila ang S U V na nag-a-alarm.
Basta dalawa lang tumakbo. Pag alis ko sa...
Tumakbong physical sila lang, tumatakbo talaga, hindi nakasasakyan, hindi naka...
Wala, wala. Tumatakbo lang ho.
Ah, wala kayong napansin bago sila tumakbo kung nagkakagulo muna dyan?
Wala naman.
May narinig kayong putok?
Wala naman po.
Hindi ko nga alam eh. Nandito nga kami sa loob eh. Nakita ko na lang takbuhan eh.
Ayon sa Q C P D C D U, hindi pa rin malaman ang motibo sa pagpatay pero tiyak na kasama ng biktima ang pumatay. Pero initially, sir, ba't po natin nasama na posib-, posible po na kasama nga po niya sa sasakyan ng mga suspect?
Kasi po sa testigo ng mga, anong sinabi ng mga nandito kanina, ma'am, sila po ang nakitang nandyan.
Na may sir, mga ilang tao daw posibleng gumawa nito, sir?
So, tatlo, ma'am.
Mel, merong mga na-recover na tatlong tsinelas at isang duguang t-shirt sa loob ng sasakyan pero hindi pa rin matukoy hanggang ngayon ng mga otoridad kung sino-sino talaga ang kasama nitong biktima. In fact, kahit po ang pagkakakilala ng biktima, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nila makita. Alam mo, Mel, inabot na nga na, no, ng hanggang ngayong oras dito ang mga investigador. Gayon din ang mga soko sa dami po ng mga papeles na kanilang nakikita ngayon sa loob ng sasakyan. Nandoon po na, ma-, sa register ang, ah, pangal-, ang posibleng nagmamay-ari nitong sasakyan. Pero ayaw na muna nila itong ibigay sa atin. Bagamat meron na po silang initial na information kung ano talaga ang nangyari dito. Gusto rin daw nilang makasiguro kaya ayaw na muna nilang magbigay ng impormasyon. Pero meron po silang nalaman na malapit lamang daw po sa pinangyarihan ng krimen, itong ang, ah, driver ng sasakyan. Mel?
You know? Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.